Ito nga pala yung araw na pupunta kami sa Eat Bulaga dahil ako yung player ng Bawal Judgmental.
Kay pa ako din.
At ang aking kasama for today, ang aking Tita Mers.
Meron na malaki-laki.
Sobrang excited nga po ako dyan at ako po ay kinakabahan din. Iniisip ko na kagad yung letter na pipiliin ko pero pagdating doon, oh my gosh, na-block na naman ako.
Yan ang ulam na.
At ayan kami nga ay nag-grab na lang para no hassle. At sabi nila, grab daw talaga, no commute. Ayan, kaya maaga kaming nakarating dyan. Ayan, naghintay pa kami ng medyo matagal din. At wala nga pala akong makausap dyan, kaya kinausap ko na lang ang sarili ko. Charot! Ayan, at start na nga kami.
Narito ang nanay ni Andi Eigenmann, si Jaclyn.
Di Jackie lang to ng uh, Binangonan Rizal.
Okay.
Halika, Jackie!
Jaclyn Cernero pala to. Alam ko si Jaclyn Jose.
Oh.
Hello po, Dabarkads.
Kumusta naman?
Okay lang po.
Sabi pa rin ang pinanggawa natin.
Wala na po. Hindi na na.
Bakit marami mag
Lakad ha? May twenty-one. Okay.
fifteen years old nag-indie?
May thirty ka pa, di ba?
Okay lang yan. Ba- ba- baka manoble pa naman yan, Jaclyn. Pero Neil, ang hinahanap natin kasi, yung nag-indie uh, film actor, fifteen years old or J M.
Ah, correct.
Okay. J M, ilang taon ka nag-simulang maging indie film actor?
Jackie.
Nak!
Ay! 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 Bubuo pa ang thirty thousand pesos, Jaclyn.
thirty thousand. Ale.
Hindi matatawaran at mababayaran ang pag-arte kahit
Op 'di ba kung yes po, to
Tama.
sinong tao pa.
opo. Tapos 'pag naririnig na.
Alam mo kasi, Maine, uh, minsan importante yung self-fulfillment sa ginagawa mo. Pero, mas importante talaga yung pera, tama ka, Shine. Simulan natin na!
Maging practical tayo.
Nga po ba, Boss Joey?
Mayor de la Fuente.
Why? Why?
Sayang yun.
Yeah!
Sayang!
<laughs>
Ayun lang.
Sayang!
Alam mo,
Sayang.
Sayang!
nadali mo ako doon.
<laughs>
Yun pala yun.
Nag-isip din ako, sino ka bang mother <laughs> science? Sa...
Nililigaw ko kayo, hindi father eh.
Eh, sayang!
Sayang. Ito sayang.
Oo, sayang, Jaclyn.
Sayang.
Dahil kung si Alex sanang napi...
Po, Eat Bulaga. Thank you, Dabarkads.
Okay. Thank you, Jackie.
Thank you din, Jackie. Si Jackie at lahat ng choices. Congrats sa inyo at good luck sa future projects.
Team Bahay, Team Barangay, abangan naman ang pagsugod ng swerte dahil susunod na One for All, All for One dito lang sa
E! Bulaga!